Oh, ay, tinidor.
Tinidor?
Sa kabila naman yun. Ah! Kutsara pa din. Sa kabila, sa taas. Sa taas. Oo.
Dalawa na. Dalawa na kami dito ah. Init.
<laughs> Ang galing, aba. Very good.
Mainit pala.
Ba't mainit ang kutsara nila? Sabihin mo. Tanungin mo.
Kasi ano yan eh, painitan lang para hindi sila malamig.
Ah, ba't bawal malamig na kutsara?
Oo, good. Muntik pa ako tulas.
<laughs> Oh, pagka magja-Jollibee, tapos kukuha ng kutsara, alam mo na kung nasaan ang kutsara, ano?
Ang putas tinidor.
Ikaw na lang ang kukuha, ano?
Mama, ano to? Red? Red ba?
Parang grapes nga yun.
Ah, alam ko yan!
Ano?
Para sa maganda siya, ha? Para maganda si Hetty. Yan! Ano yan? Ipit to eh!
Papa mo yun, ni Hetty.
Oo, ipit! Ipit! Mama! Mama, tingnan mo yung buhok ni Hetty! Ito, buhok ni Hetty.
Kulay? Anong kulay ng buhok ni Hetty?
Oh, kulay yellow!
Ang galing, kulay yellow.
Mama, di ba ganito ang buhok ni Hetty? Di ba ito yung buhok? Ito di ba yung buhok ni Hetty kulay yellow?
Oo. Eh, anong kulay ng pamuyod ni Hetty?
Mama! Ah, purple!
Very good, oh.
Mama! Di ba ito yung para masuot ng herbal kulay yellow din? Mukhang buhok eh.
Sige po.
Saan?
Dito na lang.
Yeah.
Mamaya lang. Ayusin ni Mama.
Mama, nasaan? Mama, nasaan yung ano ko?